1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Nakita kita yung gabi.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Parang ano lang, parang text lang. Oh, kay ate, siya magbibigay doon. Nandun na kay ate. 16 yan, 16. Good morning, tropa! Today is November 13, 2025. So ngayong araw mga tropa, pasok na tayo ng trabaho. Gamit natin ang motor natin na si Duke. Dahil maganda naman yung panahon. Ah, tusa! <laughs> Kaya ginamit natin si Duke. Hindi na tayo nagkotse ngayon mga tropa. So for today's video, eh mamimigay tayo ng sticker. <laughs> Medyo matagal-tagal na tayo hindi Medyo matagal-tagal na na hindi na tayo Ano ba yan? Bulol! <laughs> Medyo matagal-tagal na na hindi tayo nakakapamigay ng sticker sa mga bata. So ngayong araw may dala tayong sticker. Tapos bibili tayo ng buko doon sa tropa natin. Kaso hindi siya nagpapabayad ng buko. So naisip ko, meron ako dito ng damit na reject. Kumbaga nagkamali ako. So instead na walang makinabang, eh bibigyan na lang natin doon sa tropa natin. Alright, so approaching na tayo sa unang destinasyon ng ating vlog. <laughs> Mga batang Dismo dito sa Ilaya. Okay, eto humps na. Pag may humps, Ilaya na yan. Ganda ng panahon tropa, sarap magmotor. Yun lang, walang pumigil sa atin. <laughs> May pasok yata yung mga bata. So try naman natin doon sa unahan. Kaya mag-alala mga tropa, maraming bata dito sa Barangay Dismo, hindi tayo mauubusan. <laughs> Pero ang pinakapakay natin talaga ngayon ay yung magbigay tayo ng damit doon sa tropa natin na ayaw tumanggap ng bayad. Sa tuwing bibili ako ng buko, ano ba yan, nakakadalawang buko na ako. Hindi kaya malugi na yung tropa natin. Kaya naisipan ko na lang, kung hindi niya pa rin tatanggapin yung bayad ko ngayon, bibigyan ko siya ng damit na alam ko hindi niya matatanggihan. Yon. Eto na, malapit na tayo. Malapit na tayo. So yung sinasabi ko nga pala nagtitinda ng buko, yung tropa natin, matagal na yun, since unang-una pa nating vlog. Eh naka-follow na sa atin yun. Na-feature ko na rin siya dati na kung saan meron siya lahat ng sticker ko simula nung nagsisimula pa lang ako. <laughs> Yung sticker natin na pangit, si Mike. Ang taba na ni Mike. Naalala nyo ba si Mike? Si Mike yung dati nagkasakit na sobrang payat, na binigyan natin ng damit, sticker, syempre pag-asa para gumaling yun. Mga bata dito. Oh! Masasagasaan ka! Ay nako! Kasalanan ko pa pag nasagasaan ka! Ay nako!
Sticker! Oy, wag ka kayo maingay. Nakita doon? Sticker! Hindi nakita doon?
Hindi.
Don! Sticker!
Maingay.
Walang malikot, hindi makakahingi.
O, sino mamimigay?
Ako na una, Ton. Ton, ako na una!
O, hindi ko bibigyan pag magulo.
Ton, ako muna, Ton.
O, hindi ko bibigyan pag magulo. Ilan ba kayo? 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Sino mamimigay? Pinakamatanda, ikaw?
Dalawa na.
Kapatid ko.
Hindi, isa lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Nakita kita yung gabi.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Parang ano lang, parang text lang. Oh, kay ate, siya magbibigay doon. Nandun na kay ate. 16 yan, 16.